For today's video guys, ang ating gagawin ngayon sa ating bahay bilang isang Mr. House Husband ay magre-repair tayo ng washing machine. Kasi one time si Mrs. naglagay ng tubig dito sa loob ng washing machine, and then nung gabi yon, then kinabukasan ng umaga maglalagay siya ng labahin, yung laman ng tubig ay wala na. So ibig sabihin, yung tubig ay tumatagas dito. Kung kayo naka-experience ng ganun, ganito ang nangyayari niyan. So dito sa likod ng Gigawash, ito guys yung Sharp na Gigawash, ito yung unang-unang content na in-upload ko sa YouTube. Ito siya. So 3 years na. May tatlong ano yan, may tatlong tornilyo. Tanggalin nyo lang, luwagan nyo lang. Yan. Okay. Ayan o, so tatlo siya. Isa, dalawa, tatlo. Tapos, tanggalin nyo tong likod. Ayan. Ayan o, bagong-bago pa yung makina na yan. Ngayon, ang problema niyan, itong nasa loob na ito, kasi ito yung nagpipigil para lumabas yung tubig. Ayan. So, buksan natin. Huwag muna kayong bibili. So, sa mga may bahay dyan, sa mga misis, oh, gawin nyo rin to. Ayan. Ayan. And then, para ang pagbukas nito, counterclockwise. Ayan. Ayan. So, ito ang laman niya guys. Spring. Tapos itong drain valve. Ang tawag dito ay drain valve. Ngayon, bakit nagkakaroon ng tagas? Una, ayan oh, marumi. So, kailangan linisin natin yan. Ang cause ng tagas dito guys, kasi dito nanggagaling yan eh. Ayan oh. Ayan yung drain. Ito yung sa washing, ito yung sa dryer. Ayan. Ngayon, marumi na siya kaya may posibilidad na dyan dumadaan yung mga tubig. So, linisan lang natin, madali lang yan. Lubog nyo sa tubig, brushin. Ayan.
So, ayan guys, so malinis na siya. And then, tingnan nyo yung loob. Ayan o. May mga latak-latak din siya. Linisan nyo rin ito. Ayan o. Pagkatapos yung malinis ito, siguraduhin nyo na walang mga tinga-tinga. Kasi yan yung nagko-cause ng pinagdadaanan ng tagas. And then yung dito, punasan nyo rin. Ayan. Okay. Tapos, usually, minsan, bakit malinis naman na siya tapos may tagas pa rin? Kasi itong wire, hindi na siya lumalaban. Kaya ang gawin nyo, hilahin nyo ng konti. Ayan. Para malakas uli yung tulak niya. Okay? So, ang tawag dito ay drain valve. No, drain valve, meron to sa Lazada. Mga less 100 pesos. Ayan. So, pag nalinis nyo na yan, nalinis nyo na ito, tapos hatakin nyo ng konti, yun lang gagawin nyo. Tapos ibalik nyo uli. Tapos ibalik nyo uli ito. Tapos, pa-clockwise tayo. Tapos, kung paano nyo inalis, ganun din yung pagbalik ninyo. Ayan. Tapos, balik nyo. Okay. So, ganun lang guys ang pag-repair ng mga washing machine na tumutulo kapag naglalaba tayo dito sa drain or halimbawa naglagay tayo ng tubig na tumagas na, yun lang ang gawin nyo muna. Ngayon, kapag nangyari pa uli yun, tingnan nyo yung drain valve, baka may butas-butas na, tsaka kayo bumili sa online at tsaka palitan nyo na ng drain valve. So, yun lang ang problema nitong washing machine. So, kahit kayo mga misis, kayang-kaya nyong gawin dahil napanood nyo ito, hindi nyo na kailangan pang dalhin sa paggawa ng appliances para lang dito. So, yun lang. So, maraming maraming salamat po at sana may natutunan uli kayo dito sa video natin. Goodbye and thank you.